Dito kami guys ni uh, Athena sa baba. Ayan. Lagyan ko siya ng tali para dyan siya maglakad-lakad hanggang mapagod. Ayan. Tapos, dito naman ako guys nagkuha na barbecue. Ayan. Hip. Chala! Hmm, chicken barbecue. Hmm. Ulam sa kwan. Ah, lunch. Yan. Takpan muna natin guys. Tapos grabe yung kwan dito. Init. Mainit, init. Maganda yung panahon. Tapos ayan guys, oh. Puno na oh. Kunti-unti nang nakakalbo. Ayan. Kalbo na. Ilang days na lang wala na yung dahon. Hmm. Si Athena oh. Nakakuha na sa uh, amoy ng kwan. Barbecue. Ayan, naglalaway. Oh boy, oh boy. Oh boy, oh boy. Hmm. Say hi. Nagkuhan ako guys, nag-barbecue kasi uh, wala nang ibang kwan, lutuin. Para maiba naman. Kasi makuha na, hindi ka na makaluto ng barbecue pag malamig na. Kaya ito muna yung niluto ko, mag-barbecue. Para pag masyado nang malamig, hindi ka na makaluto. Hindi ka na makaluto kasi sobrang lamig dito sa baba. Kahit makuan nga, kahit maaraw, makuan yung hangin, may lamig, malamig. Ayan guys, malapit na. Malapit na yan. Tapos kainan na. Hmm. Kasi dito guys, parang lahat ng putahe naluto na. Eh kasi siyempre, kwan, yung ulam dito, manok, baboy, karne ng baka. Eh, wala namang isda dito maganda. Hmm. So, lahat ng lutuin ng manok naluto na. Ng baboy, ganun din sa kwan, sa baka. So, balik tayo sa barbecue.
Kung sa Ilonggo, sinugba. Oh boy, oh boy, masugbata sang kwan. Sugbata sang manok ah. Mm. Inihaw. Mm. Maraming tawag sa kwan. Sa barbecue. So yun guys. Uh, kunting kimbot na lang tapos okay na tong barbecue. Ayan, okay na yan. So yun guys, thank you for watching. Babush! Ingat, ingat, ingat!